Daddy. Mommy. Tia. Subscribe the channel.
Hello guys! Dito kami, alam niyo naman na lumipat kami dito sa ZAMBOANGA. Wala kami halos kakilala. So, para ako makakuha ng friends at maraming kamarites, gumala-gala kami dito. Kasama namin ang e-bike namin, kaming mag-ina. Kasi may trabaho naman yung papa niya. Sa paglilibot namin, napansin ko, laging gutom itong mga kasamahan. <laughs> Tapos maraming tambay dito kasi yan. Dito lang kami sa may simbahan kasi ang presko dito, may mga puno. Ayan. Ang sarap. Ayan, saka safe ba? Dito lang kami nagtatambay. Tapos, naisipan ko, total, magastos man itong mga anak ko. <laughs> Lagi kumakain. Tapos marami dito tatambay kasi lalo na pag mainit dito lagi. Lagi mainit dito ang panahon. Summer capital ito ng <laughs> Pilipinas. Itong lugar ng ZAMBOANGA. Lagi mainit talaga. As in, sa bahay, mainit din. Kaya makatipid man kami ng kuryente. Makatipid pa kami sa kuryente. Tapos, makatipid naman kami sa mga kain ng bata. Naisipan ko na magtinda-tinda. So, gumawa ako ng ice candy. At ito mga susunod, mga clip ko to na mga pagtitinda namin. Ito yung aming routine dito. After ng class ni Jaya, ay hindi, after ng class ni Jonah, nagtitinda kami after ng 3 o'clock. Imagine, 3 p.m. ha. Naubos pa yung 150 pieces namin na ice candy. So, ayan guys, ito yung mga clip. Gumawa ako ng ice candy at tinitinda namin. Ito yung kung paano kami magtinda dito mag-irina. Okay? See you guys! Ito yung ginawa kong ice candy. Ayan, yummy yan. 5 pesos lang isa niyan kasi masarap naman yan para siyang ice cream. Ayan guys, nagtitinda kami ng ice candy ni Jonah. Medyo marami na rin kami suki. Ice candy saka turon. Ito. Ayan, turon. Saka ice candy. Ayusin ko yung lagay ko ng ice candy. Ayan, konti na lang ice candy ko, mauubos na.
Sinundan ko yung mga ano, sinundan ko yung mga estudyante. <laughs> Ayun, bumili sila. Kasi sa init. Ice candy! Hello guys! Pakita mo yung ano. Ubos na yung ano namin, tinda namin.
Ano?
Ubos na yung turon, tsaka yung ice candy. Ay! Ito ang tindera. Hello! Dito na kami sa Greenfield kasi dito yung kanilang resting place. Nagawa ulit ako ng ice candy. Siguro ano naman, ube. Ube flavor. Gusto mo yan?
Huh?
Ube flavor naman.
Ano ube flavor?
Ube, yung kulay violet.
Ay, na kinakain natin parang ano?
Yung purple.
Masarap naman.
Yeah. Dito kami sa Greenfield.
Mas masarap yung sayo kasi mango.
Mas masarap yung mango? Okay. Ayan guys. Tapos na yung tinda namin. Nagpapahinga na kami ngayon. Nag-start kami na mag ikot-ikot. Eh, ba dyan, Jaya, ha? Nag-start kami mag-ikot-ikot ng mga, siguro mga ano, 2:45. Ayan. Pinupuntahan ko talaga yung mga nakaupo. <laughs> Habang nag-aantay, ayan. Bumibili naman sila. Ayan guys, ubos na. Doon pa lang sa pagkapunta sa school, umalis rin ako, yung mga dadaan lang. Pinabili ko. At dun sa school ni Jaya, pumunta rin kami pagsundo. So yun guys. Okay naman ang flow. Kahit pa paano ng ice candy. Kasi mainit dito eh. Kaya okay lang. Saka ang ano namin, ang routine ko, magsundo sa dalawa. Walang pasok si Jonah eh. So, pagka-out niya, or kahit may pasok siya, pagka-out niya ng 3, pwede na kami magtinda-tinda ng ice candy. Kahit dalhin sa school. So, yun guys,
Ma, tara na.
pupunta nga pala kami sa ospital. Kasi dadalawin namin yung kanyang lola nasa ICU pa hanggang ngayon. So, dadaan lang kami doon. And siguro mga bilis lang kami. And see you later. Bye-bye!
Bye-bye! Hello guys, nandito po kami sa hospital. Ano si Lola.
Ano yun si Lola? Dadalaw.
Dadalaw si Lola.
Dito lang kami sa ospital. Ayan. Ayan. Wait lang. Ayusin natin. Makuha ko ng bato kasi paano yung ano natin eh. Yung pagka-park natin. Dito na kami sa ospital. Ayan. Sa sanitarium. Yan. Papunta na kami sa ICU.
Maghapon, pumupunta kami dito. Maya-maya uwi na rin kami. Punta kami sa lola niya. Dito yung kanilang, ito yung ICU. Nandito sila. Boarding. <laughs> Hello! Mag-hello ka.
Hi, Donna.
Hi!
Donna.
Ito, isang to.
Oh, wait lang. Kaya ni CR ko.
CR ba yun?
Yun sa baba.
Hindi.
Ito yung mga hospital nila.
<clears throat> Ito yung likod ng ano, hospital, medical surgical ward. Medical surgical ward. Okay man dito kasi libre. Dito sa Zamboanga Sanitarium, libre man ng ano. Pag ipapasok mo siya sa Malasakit, wala kang babayaran. Ayusin mo yung ano mo. Medyo malawak yung ano niya, yung place. Hello guys, magtinda kami ng ice candy. Ayun. Actually, nagsimula na kami magbili, ay magtinda. Yung mga, ayun, mga nagkakain na sila. Ayan. Sa gilid. 5 pesos lang yung ice candy ko. Tapos, ano siya, maligat na mango. Kasi pag ganito, ang init kasi sa bahay. Sayang, nakita ko ang daming, ano, nakatambay. Pinagbibentahan ko ng ice candy. Okay, let's go!
Let's go. Ngayon, tinda ng ice candy.
Sit down properly.
Punta po kami sa maraming nakatambay.
May patay pala dito, kaya maraming tao. Maraming patay. <laughs> Simbahan kasi ito. Actually, simbahan ito. Ayan. Merong mga patay kaya maraming tao. Ayan. Uy, ice candy. Mango flavor.
Father, the Son, and the Holy Spirit. From the best
Ice candy po. Mango flavor.
Ice candy, kuya, mango flavor. Ice candy, 5 lang. Walang money. Naka-video ka? Ito. Candy toy, mango flavor. 5 lang. Ay, ito pala yung ano. <laughs> Sa kabila. Kamo. Mango flavor na ice cream. Lahat na nagtatambay, binebenta namin.
<laughs> Ito po, binibentahan po namin ng ice candy. Sila po nagkakain.
Si Jonah, nag-aarte.
Saan tayo punta?
Ito ba? Ice candy, 5 lang. Mango flavor. Wala pang sweldo. Ice candy, mango flavor. 5 lang. Mango flavor. Ice candy. 5. Mango flavor. Ilan? Ayan. Kaya marami bumibili kasi may mga maraming tao kasi may mga patay. Simbahan kasi kami nagtatambay. Ayan. Bukod sa marami na nagpapahinga sa mga puno kasi malilim dito eh, oh. Sa Greenfield. Bukod sa maraming nakatambay na nagpapahangin. Simbahan kasi ito, maraming tao din kasi katulad yan, maraming patay. <laughs> Kaya yung mga nakaupo na nasa labas, bumibili sila. Ayun guys, ubos na agad yung ice candy namin. Pakita mo nga yung ano, lagayan. Wala na, ubos na. Ayan. Lagayan na lang. <laughs> Mga ano na lang, oh, mga damit. <laughs> Kulang pa yung ice candy namin. Ang dala ko ay 50. Kasi ang tagal tumigas, ang tagal kasing mag ano eh. Ay, 60 pala yung dala ko. Ang tagal kasing mag ano, 100 yun. Kaso hindi pa matigas yung iba. Kaya kukunin namin kung matigas na. Okay? Babalik kami sa bahay ngayon kasi ubos na yung unang batch. Yung pangalawang batch ng pagtigas. <laughs> Kulang talaga yung gawa kong ice candy. Kaya so, bukas dadamihan ko. Hello guys, naubos na yung ice candy namin. Kaya nag-angkat na lang ako ng turon. Ayan.
Nag-angkat na lang ako ng turon. Mabilis naman maubos dito kaya okay lang na angkat. Kahit pa paano meron akong 2 pesos sa isa. Paubos na din to. 50 pieces, konti na lang siya. Ayan. See you guys later. Ito yung aking mga ano, ito yung aking mga suki. Binabalik-balikan ko lang. Ayan. Ito sa Greenfield. Ayan guys, pinapaubos ko na lang yung turon namin. Mga ano pa lang,
Alam mo, ito hat mo.
10 pieces na lang out of 50.
Pag ginanyan mo yung hat mo, pag ginanyan mo yung hat mo, Baby Cat, pag ganito mo yung hat mo, ganun siya.
Ayan. Kasama sa paglalayas namin yung pagtitinda kasi sayang naman kung wala lang. Hello, what's your name? Welcome.
Baby Cat, Catherine, Crunchy, Best Journey. Baby, yeah!
Sinasabay namin yung ano, pagtitinda ng mga merienda sa pagkapasyal <laughs> kasi sayang. Nakatulala lang kami, nakanganga lang na tapos puro gastos, di ba sayang? At least kahit papaano pag meron kaming merienda. Yung iba inaangkat ko, nakakatipid kami sa merienda namin kasi yung pang merienda namin may tubo pa kaming konti, <laughs> may save pa kami. Kaya maganda yung ice candy ngayon kasi mainit kasi naubos na yung ice candy ko.
Sayaw kami ni Baby Cat.
Okay. Ayan mga classmate nila. Hello.
Hello, si Baby Cat. Hello.
Ubos na yung aming turon. Yung ice candy kanina paubos. Unang naubos yung ice candy. So turon ubos na. Saka yan, naghingi ng tig-isa yung dalawa. At least kahit papano, yung kain nila, yung gutom nila, nakakalibre kami. Kasi magastos tong dalawang to eh. Diba? Patingin, ubos na yung aming lagay ng turon. Ayan. Ubos na. Yung turon namin. 50 pieces lang to. Ubos na siya. Ayan, bukas naman. Nag-angkat ako ng ice candy kasi ang tagal maglambot ng ice candy ko.
Kasi freezer,
Ay, ang tagal magtigas ng ice candy ko. Dapat freezer talaga. Diba?
yung ano sinasabi ng tinatanong yung dalawa kanina.
Opo. Okay, so yun guys.
May lip balm ako.
Nagpapalamig-lamig kami dito kasi ang init.
May lip balm.
Ang init pa din. Bibili kami ng ulam mamaya. Diretso na ng palengke. Bili tayo ng lagay ng ice candy. Okay? Okay. See you later. You say hello. Hello. Come here. Come here. Come here. Hello, guys.
May benta na. Uy, may dala-dala.
Kaya mo? Ito ang aking magandang tendera.
Turon.
Dito kami nagdi-deliver. Kampo.
Andiyan sa loob si Carissa.
Wala, nandun na ano, sa kabila.
Ah, kanina yan yan? Saan niya ano?
Doon ulit sa ano, pwesto, oo.
Tindahan?
May mga ano dyan eh.
Nakamerenda na yung ano, yung mga... Nag-ano yun, nagpasirok sa'yo?
Ha?
Nagpasirox?
Sino?
Yun? Yung mga pulis doon?
Sino yun? Wala, mga taga-province yun, pag ano, magtambay-tambay dyan sa harap.
Ah.
Ilan to? 36?
Ah.
36, kahit 234 na lang.
Ang haba din pala ng kampo. Pero mas malaki yung kampo sa Kampo Bagong Diwa.
Galing naman, may topic.
Nasira na nga yung toppings niya. Kasi nalagyan ng plastic.
Oh,
10 sana yan.
ito na.
Dito na ang kampo. Maaga yung labas ng ano ko ngayon kasi may meeting. So, palabas pa lang sila. Ayan sila sa may e-bike. Ayan sa loob. Ah! Kay Jaya. Magkano yan?
Ano lang, yung binigay mo sa akin.
Magkano? 10 ang isa niyan? Ang mahal naman. 8 lang to eh. Jonah! Sinundo ko ito kasi nagutom siya kaya nabili ng biscuit. Ayan. Papahinga lang kami kasi ang taas pa ng araw. Mag-alas 5 na pero ang taas pa ng araw dito. Sa ZAMBOANGA. Ang presko dito eh. Sa Hardin. Ang pangalan yan? Garden of ano yan? Mga tanim nila gulay.
Ha? Gusto ko pa?
Mustasa.
Mama, gusto ko pa?
Radish.
Mama, gusto ko pa?
Wala na tayong pera. <laughs> Mas maraming malunggay. Puno ng malunggay. Yan. Anong pangalan ng ano yan? Garden na to? Garlic Allium sativum.
Garlic. Saan ang garlic?
Ayun o. Garlic. Gumamela. Picture ko kayo ni Jonah dyan.
Na.
Kakasundo ko lang.
Para
Wag, wag, maanghang yun. Gusto nila maglaro sa labas. Diyan sila.
Alas 5:30. Yan. Walang mag-aano ng ano eh, battery ng e-bike. Antay namin may magtulong. Diyan lang sila takbo-takbo sa labas. May gate naman sa ano, dulo.
Cuando talla sila na Zion.
Bye-bye, guys.
And now, talli sila na Babylon por causa ya olvida sila con el Señor.
Bye-bye. Subscribe to my channel.
Por eso,